Hello guys, ayun, naglalakad tayo. Papunta ako sa Emirates Optical. Kukunin ko yung salamin na ipinagawa namin ng anak ko. So, kailangan na palitan natin tong salamin. Medyo matagal na din to eh. Parang an- antik na rin. So, pupunta ako sa Emirates Optical. Uh, nearby lang sa bahay namin dito sa Satwa. So, let us see guys kung anong ganap. Kung maganda yung pagkakagawa ng salamin. Kasi paggawa ako ng uh, salamin na progressive siya pero transition siya. Yung pag lumabas ka, pwede ka nang may ano, may may sunglass, kumbaga parang ganun siya. Sige. And then, ah, uh, ba't siya natingin sa akin? Hindi ko na siya kilala. <laughs> Okay guys, see you, see you later, okay?